Kumusta kayo, mga apo? Tara, tulungan niyo ako at tayo'y magluluto ng inyong paboritong native na manok. At ito na nga, nagkayod na ako ng niyog para itong panggata natin, mga apo. Tulungan niyo ako at nang maluto na to agad. At ito na nga, hiniwa-hiwa ko na, mga apo. At yan na nga, hinugasan ko na. At ilalagay na natin ang gata at pansahog. At yan na nga, mga apo, kumukulo na. Ihanda ninyo na ang inyong mga tutong na kanin. Sigurado ako mauubos niyo ito. Yan na, luto na yan, mga apo. Kain na tayo. Mga apo, tawagin natin mga kapitbahay na masasiba.